Ang video na ito ay para sa taong may problema sa kidney, liver at kidney stone at pati na rin sa puso. Kailangan lang natin pakuluan ng sabaw at laman ng buko. May mga napapanood ako na yung buko mismo ang pinakukuluan. Well, let's make it very simple. Ilabas nyo ang sabaw ng buko, gayatin ang laman, ilagay sa pakuluang kaldero. Once nakita nyo na na medyo nabula, indikasyon na yan na mainit na ang buko at pwede na itong hanguin. Tulad ng sinasabi ko, may mga gulay, prutas at iba pang herbal na halaman ay may enzymes na mas nagiging aktibo kapag ito ay naiinitan. Mas magiging mahusay maglinis ang buko ng ating kidney at liver kapag ganito ang inyong gagawin. Pati ang namumuong kidney stone ay mapapadali ang pagtunaw niya nito. Kahit ang mga malalaking kidney stone ay magagawa din itong ilabas sa ating katawan basta tama ang prosesong gagawin. Ang sabaw din ng buko ay epektibong magpapababa ng inyong blood sugar, maganda sa taong diabetiko, nagpapaganda ng sirkulasyon ng ating dugo, nagpapaganda at nagpapalusog ng ating puso. Ang buko din ay may mataas at malakas na antioxidants. Ito yung lalaban kung may nasisirang selula sa ating katawan at mga ugat ng cancer cells. Ang sabaw ng buko din ay ginagawang alternatibong dextrose sa taong nangangailangan. Ang buko din ay numero unong diuretic o nagpapaihi, nagpapaganda ng pag-ihi, maglalabas ng toxin sa pamamagitan ng pag-ihi, pampalinis ng kidney. Gawin ito isang beses sa loob ng isang araw, sa loob ng 5 magkakasunod na araw bago matulog. Monitor nyo ang ihi nyo. Pag parang gatas-gatas ng ihi, it means nalusaw.